Madalas pong isumbat na itong mga Duterte, kahit syempre yung mga diehard, na kung hindi daw kay Sara Duterte, hindi daw mananalo etong si Marcos Junior Hmm, yun ba ang totoo? Isinumbat din na itong si Sara Duterte yung minsan na lumapit daw si Senator Risa Hontiveros sa kanila sa Davao para humingi nga ng tulong. Hmm. Alam naman siguro na itong mga Duterte na, na normal yan. Yung isang politiko ay hihingi ng tulong sa isang politiko sa isang lugar. Lalo na po yung mga tumatakbo sa national post. Hmm. Ayan. So, kayong mga diehard, siguro mas magandang itigil nyo na yung idea na kuno ay dahil sa, sa inyong Sara Duterte kaya nanalo si Marcos Junior <laughs> Dahil, dahil kahiya-hiya po ang kalalabasan nyo. Eto, napakadetalyado itong post na ito ng isang loyalista. Pwede niyong puntahan ang kanyang account. Kung hindi daw sinuportahan si Digong ni Imee Marcos at ng karamihang loyalista noong kumandidato nga si Digong, dahil nga sa pangako daw na itong si Digong na ipalilibing o ipapalibing si Apo Lakay sa libingan ng mga bayani, hindi daw siya mananalo. Yun. Ngayon, eto na. Um, hindi naman pwedeng sabihin na dahil sa mga Marcos kaya nanalo si Digong. Magmaigi, suportado yan ng mga datos, ng data, ano ho, para, para alam natin na mas malala. Kung ang pag-uusapan ay sumbatan, mas maraming pwedeng isumbat ang mga Marcos kesa sa, or sa mga Duterte, kesa sa mga Duterte na pwedeng isumbat sa mga Marcos. Noong twenty sixteen elections, si B B M ay nakakuha ng fourteen million something boto, pero ang boto lang na nakuha ni Senator Miriam Defensor Santiago, nakatandem nga ni Marcos Junior ay one million four hundred thousand lang. Saan napunta yung karamihan na boto ni B B M na twelve, uh, million? Napunta daw yun kay Digong. So, fourteen million plus one million ni, ni, uh, Miriam Defensor Santiago, ayan, or minus. So, mayroong almost thirteen million na napunta sa boto ni Digong. Ang nakuhang boto ni Digong ay sixteen million lang. Aba, talagang kwinenta na itong mga ito. So, yung almost thirteen million, boto iyon ng mga loyalista. <laughs> May punto, di ba? Si Duterte ay nakakuha ng sixteen million something boto. Samantalang ang katandem, katandem naman niya na si Alan Peter Cayetano ay nakakuha lamang ng five million boto na siyang tunay na numero ng mga D D S. Yun lang pala talaga. So all along, tama. Kasi five to six million nga lang daw ang totoong nam-, numero talaga netong mga Mga diehard. So saan nagmula ang ten million na boto ni Digong? Out of sixteen nga, ito ay mula sa boto ng mga Marcos loyalists na hindi bumoto kay Senator Miriam Santiago na umabot ng twelve point five million na kabuuan. Kaya kayong mga D D S, huwag magyabang na mas marami kayo kesa daw sa mga kesa sa mga loyalista. At tanggapin niyo daw ang katotohanan na kung wala ang boto ng mga loyalista, hindi mananalo si Digong. <laughs> Ito, ito yung picture na to. So, February twenty sixteen, sa bahay ni Apo Lakay sa Ilocos Norte, humingi si Digong ng suporta sa mga Marcos, Ilocano at mga loyalista para sa kanyang kandidatura. So, ayan. Sinong naunang nanumbat? Yung parang ipinagsigawan na malaki ang utang na loob niyo mga Marcos sa aming mga Duterte. Kayo, kayong mga alipores ni Digong, kayong mga Duterte. Kayo ang unang nanumbat. So, eto hindi pa nanumbat, pero mukhang, mukhang sinampal kayo na itong katotohanan ito. Okay? At uulitin ko rin na normal sa bawat politiko ang humingi ng tulong sa isa pang politiko. Good luck.